Kalimitan po ang baka niyong binibiling ganito mga pampatining, pang ilang buwan po niyo inaalagaan bago siya mapabenta? Yung nilalagay na kunyari sa loob ng isang buwan kailangan tumubo ng 5,000 hanggang 10,000.
Meron bracket.
Meron din po kayong bracket. Sa inyo po yung magkano dapat ang kitain sa loob ng isang buwan sa pag-aalaga ng ganito patining?
Sabi
Nakakasapat naman ang kita pala sa ganito pagpapatining.
Oo. Dati nga ako'y nag-aalaga lang, nangingiwihan, eh di ngayon naman ako na nagpapaiwi. Yan, kakain na yan.
Ayun. Yan ay taga ganito lang ang dami niya.
Oo, di mamaya ulit.
Mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Sariaya, Quezon. Tayo po may isang pupuntang isang bakahan na yung mga nakakoral. Nakita natin siya doon sa bumili ng baka Kalabas GR. Tayo ngayon sa Bignay Dos. Dito tayo may pupuntang isang bakahan. Ayan, dami aso. Ah, lalim.
Di boss, kaya yan.
Ha?
Kaya yan, boss.
Lalim.
Taas ang score block niya.
Lalim. Grabe. So, isa dito ang bahay ni Kagawad Jojo. Saan ang daan? Ito. Thank you. Good morning po. Magandang umaga mga Talongs TV. Nandito tayo kay Kagawad. Ano pangalan? Kagawad?
Jojo Mindanao.
Si Kagawad Jojo Mindanao. At tayo po'y pumasyal sa kanyang farm dito. At ito po nasa likod niya. Ito po yung mga bakang mga pinapatining niya. At tayo po'y magtatanong ng ilang impormasyon lalong higit sa paano pag-aalaga ng ganito mga baka. At syempre meron tayong part 2. Yun po yung mga Holstein at abangan nyo yun. Ito muna nga i-upload natin yung part 1 natin. At marami mo pong alaga si Kagawad dito ng mga baka na ito patining, gatasan, at meron din po siya dito mga kambing. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa ating farm visit dito sa Barangay Bignay Dos, Sariaya, Quezon.
Bignay Dos. Sariaya Quezon.
Sama-sama tayo manood sa video natin. Sila Bossing pala meron ditong silage, corn silage.
Pagkakaayos.
Ito ay ilang ano niya ini-stock to?
Hindi.
Dahil siya, ginawa namin.
50. Pinakamahina kay si Araw.
15 days lang.
Wala na yan.
Pinakamahina na yun.
Hanggang ilang taon, may taon ba? Kahit tumagal ang taon ng ganyan? Hindi.
Wala masira lalagay kahit 5 taon.
Kahit 5 taon po. Basta huwag lang siyang masisira laga, ano pa, matagal din pala ito pagkain.
Ito naman, kaya hindi nagtatagal ang aming ito. Di
At laging pakain.
pagkakatapos, halimbawa, wala kang mais, makuha agad.
Oo.
Dito ang aming kinukuha.
Oo.
Pero hanggat mayroon namang nakukuhang mais, hindi namin binubuksan.
Kumbaga yung sariwa na ano, oo.
So, kumbaga, stock na kung sakaling hindi siyempre, pag may sinadaan na sama ng panahon, ay di kailangan eh, hindi rin makabasta, makakalit.
Oo. Oo, pag maulan. Oo.
Ay, ito, ay dito pala yung pinapakain niya rin sa ano, sa mga baka niya dito.
Oh, kakain na yan.
Ayun. Yan ay taga ganito lang ang dami niya.
Oo, di mamaya ulit pagka nakaubos na kayo.
Ayun. Yan si Kagawad.
Ayan, bagong bili.
Oo.
No, ano, nung Webes.
Ay, ito pa yung bagong bili niya. Ito. Dalawa po ano. Ito kay yan doon po yung maliit-liit ano po.
Tatlo yan, sayo.
Yung pula. Ayan. Pinapakain na nila. Ah, Kagawad, kayo po ba may oras din ng ano talaga dito pakain?
Oo naman.
Mga pag umaga po ganito, mga 7:30 to 8 bago mag alas 8. Ayan pala yung ano nila dito.
Ito, may gawin mo sa baka.
Alay.
Ayan, ito pa yung ano nila.
Bigyan mo. Malikot ang ulo niya, baka ma.
Ah, malikot nga. <chuckles> Ah, nakatanggal pala sa tali. <chuckles> Ayaw.
Pilyo yan.
Ah, oo nga't parang kahit ano eh, nanunuwag eh. May baka din talaga. Oh, talaga nasunggab ang baka. Hmm. Saan po ito galing, bakang 'to?
Paanak na yan eh.
Ah, paanak lang nito?
<laughs>
Ah, sadyang may pilyo talaga palang baka, ano?
Gagasain kita eh.
Mm.
May nila.
Ayaw magpakuha ng tali. Iyon. Ayan. Ito po yung mga baka nila. Pinapakain na ng silage. Kagawad, magtatanong lang po ako. Ah, ilang taon na po kayong nagbabaka ng ganito patining?
Nagbabaka? O, elementary pala ako, katulong na ako ng tatay eh.
Ah, sadya pong sapul kayo magbabaka pala. Ah. Kung kumbaga po, yung ganitong pagkukural, matagal na rin kayo nagkukural ng ganito o bago lang din?
Dati rin. Ay, matagal na ako nagkural. Ay, kaso lang, mahina klase, kawa-kawayan, nagigiba.
Ah, nagsadya na kayo ng ganito po, oo.
Di, ako'y,
Sabihin po pala kayo sapul na magbabaka na, mm.
oo. Doon na ako lumaki sa pagbabaka.
Mm, tapos tinuloy niyo lang po yung inyong ano.
Wala, eh, hindi nag-aral eh. <laughs> High school lang.
Ah, hindi po ba kayo nakatapos? Oo, kaya dito na po kayo sa
Kaya kami nagtrabaho sa kumpanya nung o makagraduate, eh wala, bumalik na rin ako dito. Kulang din ang kita.
mm. Ibig sabihin po, nakakasapat naman ang kita pala sa ganitong pagpapatining?
Oo. Dati nga ako'y nag-aalaga lang, nangingiwihan, eh di ngayon naman ako na nagpapaiwi.
Hmm, mm. Kayo na rin pala po nagpapaalaga. Ay, meron pa, ibig sabihin pera pa po dito sa mga bakang ito, ay meron pa rin kayong mga paalaga sa labas?
Oo, meron pa, meron.
Ah, oo.
Meron pa ilang.
Yun pala naman. Pero Kagawad, may tatanong po ko sa inyo. Ah, kalimitan po ang baka niyong binibiling ganito mga pampatining, pang ilang buwan po niyo inaalagaan bago siya mapabenta?
Ari ay,
Katulad dito, parang malaki na ito eh. Oho.
baka kaya kay mga gusto ko pa alagaan eh, ulot pa sa paglaki eh, magtatagal-tagal pa sa akin na rin.
Ilang buwan po? Aha. Pero po ang pinakamabilis niyo po?
Ay, yung ano, yung naririnig pinaltang kong dalawa, oo, ay apat na buwan akong inalagaan.
Oo. Ah, nakabenta na po kayo? Oho.
Kamusta naman po ang kita sa 4 na buwang gano'n?
Maganda naman. Ayos.
Aha. Sabihin ko po
Na 112 yung dalawa. Binili ko ng tatlo.
Pero wala po kayong nilalagay na kunyari sa loob ng isang buwan kailangan tumubo ng 5,000 hanggang 10,000?
Meron bracket.
Meron din po kayong bracket? Sa inyo po yung magkano dapat ang kitain sa loob ng isang buwan sa pag-aalaga ng ganitong patining na baka?
Sabi ng mga eksperto, ay yan daw ipag maayos ang pakain, ay lalaki na sa isang araw ng isang kilo't kalahati.
Aha. Mm.
Sa akin naman eh, lumaki lang isang kilo, eh, kikita na ako.
Ayos na po yun, oo. Kumbaga po yung pag-aalaga, yung pong ano, yung dalawang nabenta niyo, magkano po ang kinita niyo doon sa isang baka na sa 4 na buwan?
Bay doon sa isa eh, ano eh, 180 ang aking hubli sa tao.
Aha.
Ay kumita ng 32, no, tana.
32 po sa dalawa. Aba, ayos nga naman pala. Malaki nga rin pala kinikita sa ganitong pagbabaka. Ayan. Kaya pala si Kagawad di talagang nag-alaga. Pero po itong mga ito lang po ang pating niyo dito.
Adi yan, mga grower na yung mga ano.
Ah, meron kayo dito yung mga pinapalaki, ano, mga nandun. Mm. Kagawad, ang tanong ko lang po pati ay magtatanong po, ano po bang kalimitan ng pakain niyo dito sa mga alaga niyo ganitong...
Adi silage.
Aha.
Yan nga, pinakawala na yung pagkawala kaming kumpay na nakukuha.
Ah, sadyang priority niyo yung kumpay.
Yan, mga may laman ito. Puno ito.
Ah, ito pala may mga stock sa inyo yung mga ano, silage siya po. Kumbaga nag-i-stock na rin po kayo pala.
Bago ako bumili rin ng bale silage, yun.
Aha, aha. Alin po ba?
Are, cattle.
Ah, ito may nakita nga pala ako dito, parang nakasako.
Oo. Tapos pag nakakain, pinapakain namin ng cattle concentrate.
Oo, cattle concentrate po.
Yan.
Ah, ito pa yung binili niyo.
Oo.
Ah, kasama na yung bunga niya na ano.
Yan ang maganda. Sa mga gatasan.
Oo. Ah, sa panggatasan naman po yan.
Oo, mas maganda.
Oo, para mas madali siyang magatas at kasama na yung bungang mais. Ito na talaga yung silage kasama yung bunga ano, na biniginaan nila, oh.
Oo. Ang bili ko naman dito, 8.50 ang kada kilo.
8 pesos and 50 centavos yun ang per kilo.
50 centavos. Yan o.
Oo.
Yan.
Ito po ay, saan pa po galing ito?
Ay, palagay, gawa yan ng ano eh, doon sa Romsol.
Ah, sa Romsol.
Oo.
Oo, sa Romsol. Kilala natin ang Romsol.
Ang pakain ko naman, cattle concentrate.
Yun po yung aha.
Yan ang sako.
Alin po? Ay, cattle concentrate.
Binibili.
Ah.
Gawa din ng Romsol.
Ilang beses po kayo nagpapakain ng ito, yung katulad nitong sa maghapon ng inyong mga baka?
Dalawa.
Dalawa. Mga anong oras po pag umaga?
Ganitong oras sa pangkaraniwan ay alas 7, alas 8.
Alas 7, alas 8. Tapos sa kasunod na po,
Ay di sa tanghali, di mga bandang alas 10, bibigyan namin ng cattle concentrate.
cattle concentrate po. Tapos,
May lahok na pamparami.
pagkatapos po nun, yun yung ano na, yung damo na ulit yung sa pahapon.
Oo, sa bandang pahapon. Oo, tapos painumin ulit.
Mm. Pwede po ay wala kayo yung combination niyo nung sasabi niyo dito cattle concentrate, ano?
Wala, naubos.
Naubos na, ayan.
At nagkabagyuhan nga eh.
<chuckles>
Kakahapon, huling pakain namin. Bibili nga ngayon.
Ah, oo. Yun pala ang ano ni Kagawad. Ang ganda po ng inyong koral pati eh. Ang ganda. Ito po ay Kagawad, alam niyo ba po ang sukat nitong ano niyo?
Ah, tandaan niyo pa po yung sukat ng inyong kuran.
Bali, 1 meter ito.
Eh, ito pong
1 meter kada isang pita.
1 meter, ito pong haba niya itong ganito ay 1 meter.
Mm. Mm.
Tapos po yung pinakapahuli niyang ganun.
Nasa mga dis yan.
Diyes po ang haba.
Napahaba nga.
Oo. Pero ayos lang po, medyo <laughs> hindi rin makakalabas agad yung baka pag umatras.
Hindi nga.
Oo. Ito pala ay yung ano, tapos po itong mga bakal niyo ay mga ano na siya, no? Mm.
Yung mga ginagamit sa gripo.
Mm. Matibay-tibay na po siya. Ayan.
Kahit mag-alma ang baka yan.
Hindi basta makalabas po, ano?
Hindi.
Ayan. Magkano, pero po, kagad pwede malaman din kung magkano ang naabot niyo ng ano. Kasi marami magtatanong sa atin kasi marami rin gusto magtayo ng building eh. Kasi pagkawain nga, minsan eh, nasisira siya eh.
Ito naman ay matatlo, mapaapat ang gumawa.
Aha.
Ay mahigit isang buwan, Christian na ginawa ninyo ito, ano?
Ah, kumbaga ito po ay sila na rin pong nagawa. Magkano pang inabot kaya nitong ganitong building sa inyong estimate?
Baka, <laughs> kutob mo. Mga 150. 50.
150. Kaya lang eh, kayo na kasi mismong gumawa din. Ano?
Oo,
Kumbaga ano yung labor. Oo.
ako ang engineer.
100. Si Kapang <laughs> engineer. Ito pala yung ginastos nila dito ay 150,000 daw po ang gastos nila sa building na ito. Mura, mura, mura po ito at ano?
Akin ang kahoy.
Oo, ay, kaya.
Hindi naman binili.
Ayun pala. <laughs> Kaya nakamura-mura ng konti at may nagtanong tayo ng ganito, pag ganito nakalaki, medyo mahal na ay. Ayan po. Ito po yung style ng kapakainan eh. Ah, hindi po kayo naglagay ng inuman, ano ba sa pakain na lang?
Oo.
Mm. Ayan po, ito po yung mga baka nila dito.
Pwede naman dyan, painumin na rin.
Ah, pwede rin po.
May patagasan naman ito.
Ay, meron nga pala po. Pwede pala itong ganito oh. Pagkatapos pakainin, meron sila ditong butas na ilalabas.
Pwede sa halang yan ako.
Oo. Ayan. Ito po pala ay pwedeng ganito na ang mga pagpapakain ng mga baka nila. Oh. Ayan. Ito na lang po ipakain nyo, yung isang timbang ganun yung pinapakain nyo. Yeah.
Dadagdagan pa yan.
Ah, dadagdagan pa rin po. Mga ilang ganun po dapat ang karami?
Mga tatlo.
Tatlo. Ah, kumbaga
Bago susunod, cattle concentrate na.
yan po. Ang cattle concentrate nyo, mga alas 10 nyo po pinapakain.
Mabundat yan.
Busog na busog talaga, ano?
Oo.
Ayan. Ito pala ay ayos din pala ang pagbabaka at mga talaga yun, si Kagawad nga po yung malaking kini.
Trabaho yan ang matiyatiyaga.
Oo, yun nga lang talaga. Mm.
Okay, hindi ko lang matanda kung anong taon. Ako'y na-future sa Rated K.
Mm. Ano, may pumunta rin po dito sa inyo?
Hmm?
Mm.
Dahil naiwanan ako ng pinsan ko ng dalawang baka na parami ko.
Ah, oo. Ah, paano pong mga babae siya?
Dalawang babae.
Aha.
Nagpunta ng Italy, inihabilin sa akin.
Aha.
Di iniwi ko.
Mhm. Mhm.
Inaparami ko.
Ah, sadya po pala kay <laughs>
Hindi ako nagbili ng babae. Pagkakaanak ng babae, hindi ko pinagbibili.
Ah, oo.
Hindi, dumamay.
Ay di nagdumami ng dumami po siya. Ah.
Sabihin kagawad, meron din pala kayong mga inahin ditong inaalagaan?
Oo, naroon sa karitan. Pinaibig ko sa aking mga mangarit. Sa Kalakan.
Ah, mayroon din pala. Kung kumbaga dito kayo nakapokus sa fattening ng mga baka.
Oo.
Yun pala. Pala yung maganda dito at si Kagawad din marami na rin pala mga paalagang mga baka. Ayan po.
Meron pang ilan sa tao.
Mm. Pero po itong nakakuha dito fattening, ito lang po talaga.
Mm.
Ano ba? Anim. Anim po ang ano niyo lagi dito.
Oo.
Oo.
At iba yung milking cow.
Oo. Ilang buwan po ang pinakamatagal niyo dito na experience sa pag-aalaga ng baka?
Ayun pala yung dalawa ko.
Mm.
Ayun pala. Sa yung dati, ako may mga alaga din nakagala.
Mhm.
Ay matagal at gawa ng nauulan eh.
Yun po, yung pag naulan daw namamayat oo, mm.
Hindi ganahan ng baka pagkain.
Yun pala ang ano ni kuya. Ayun po, ito po pala yung mga baka nila dito na ano.
Ariel, pakipatay tubig.
Sa edad naman po ng mga patining po na ano, na bakang sinasalang niyo sa ganito, dapat po yung mga ilang taon po ba dapat ang baka bago ilagay sa ganito patining?
Ay yung ano, yung mga kanga eh, mga balagbagi na, yung mga may edad-edad na para diretso ng pagtaba.
Hmm.
Ay patagay yung mga bata pa yan.
Oo. Mm.
Yan ay pulot pa sa paglaki.
Ito po ba mga bata pa rin pala ito? Parang ang lalaki na ano? <laughs>
Bata pa yan.
Ah. Ay, ito ba yung sabi niyo yung parang sariling paanak niyo na dito?
Oo, ay kagaya pa, anak yun eh.
Oo, yung isang yun.
Pa eh, pinagbigyan sana.
Hmm, yun naman pala. Kumbaga yung ay, ito po itong ganito.
Ay, kagaya, magtatagal yan sa
Ito po yung balagbagin pa lang ano, itong dalawang ito.
oo.
Yung galing kay Boss JR na bili ni
Pulot pa rin sa paglaki, grower pa nga yung pakain niya.
Mm. Yan po. Pala yung mga
Ay sa bibili ka ng maliit, palalakin mo, di yan ah.
dito na lang po sa ganito.
Pag may nagsauli sa akin ng malaki, di yan, kagaya ng dalawa, di yun, pinapatining ko.
Aha. Sinasalang niyo na po sa patining. Yun palang ano.
Naalagaan ng 4 na buwan, di dispatch sa dalawa, ginawang tatlo.
Hmm. Mga kumbaga eh, pinakamatagal na niyo po ay 4 na buwan.
Mm.
Talagang kalimitan po ay 3 lang.
Mm.
Ay pala sabi ni Kagawad.
Ay.
Sabi niyo nga kanina pala nabanggit niyo, sabi matagal yung dalawang yung anong yun. Talaga palang 3 buwan kaya.
Kaya?
Kaya, yun naman pala. Sa gastos naman po, hindi naman talaga natatalo din.
Hindi naman.
Mm.
Lalo ngayon, may nabalanse na.
Mm.
Nagatas ako.
Mm, kumbaga ito po yung pinakaano niyo.
Kumita na. Eh, nagdala ko eh, alas 5 ako narito na eh.
Mm. Mm, yun naman pala. Maganda talaga pala ang ano, pagbabaka po. Basta, yun nga lang, tiyaga lang talaga po.
Matyaga ka lang.
Mm. Yan.
Haharapin mo lang sila ng husay. Huwag yung maraming oras sa inuman.
<laughs> Yun sabi nga nila. <laughs> Basta
Kaya maganda, ako'y nakapagbigay ng trabaho sa aking mga kasama.
yun pala. Ang ano ni Kagawad dito. Yun pala kagandahan dito sa ganitong pagbabaka. Basta magtsatsaga ka lang kasi mahirap naman po. Gusto mo pa palalaki yung baka, hindi mo naman inaalagaan. Mahirap din po <laughs> pag-alaga ng gano'n, no?
Oo. Ay, mahirap. <laughs> Mamayat yan.
Ah.
Luluguyin ka sa panahon.
Mm.
Tatagal eh.
Ito pala yung, ito po yung mga baka ni Ka. Ay, ito po yung mga, ito pong ganito kalaki, mga ilang buwan niyo itong alaga itong ganito? Maabutin ng taon?
Magtatagal-tagal eh sa akin, pasisingkarin ko yan.
Ah, talagang
Mga tutoy na tutoy pa.
Oo, mga batang-bata pa.
Eh, yan ano, mga halos bagong walay pa yan.
Aha.
Kaya yun ang mga namayat.
Mm. Eh, paano po ito? Ipipitsin na rin po siya? Tuloy na po yan, tuloy na rin.
Pinapakain na rin yan ng cattle concentrate, grower.
Ah, kumbaga tuloy na rin pala pagkakano ng ganun. Ayan. Kala ko po yung iba kasi na pupunta natin, inaano mo nila, hindi mo nila pinupurga ng gano'n na para ano, at magastos daw ay.
Ala, dire-diretso na yan.
Tuloy na po yan. Mm.
Babawi sa bilis ng paglaki.
Oo, sa bilis na ng paglaki.
Eh, kung pagaya-gaya niya, eh, matipid na paglaki niyan.
Opo, pag tinipid nga ang pagkain, ay tipid din ang paglaki, ano po. Nga, tama nga naman po at ano.
Ano mga hayop?
Kahit anong hayop nga naman pagka...
Titipirin ka sa paglaki.
Mhm. Kagawad po din natin puntahan yung inyong ano, yung mga Holstein. Hindi niyo pinapasok na dyan sa koral.
Hindi na. Gawa ng... Wala na rin paglalagyan din eh.
Ah, wala na rin po. At kompleto, ano na, sakto nang sa mga baka.
Meron naman eh.
Ah, ito po yung lalaki babae?
Lalaki.
Ah, lalaki. Ginagamit yung materyales? Hindi naman.
Hindi naman. Hindi. Kung sakaling may mapapailig
Oo. Magandang, para magandang klase ng pagkabaka niya.
Oo. Pwede.
Mm.
Plano pa palalagyan.
Ilan po ditong nakatali niyo dito?
Ang nakatali dito pera yun.
Oo.
Ay tatatlo yung narin ito.
Ah, tatlo. Ito yung isa, yung bagong bili niyo. Pareho din ang pakain niyo?
Ganun din.
Ganun din?
Lahat yan. Ganun ang pakain.
Ah, kumbaga hindi niyo rin talaga tinitipid ang baka niyo, ano?
Hindi.
Hmm. Sadya pa lang ang mga baka nila dito, pag sa palaki ang mga baka, yun, katulad nito is, ganun din ang pakain niyo, silage na rin.
Yun yung mais na ginigiling namin.
Oo.
Kami nangunguha ng mais.
Mm.
Tapos ginigiling.
Ginigita, ni-stock niyo.
Ini-stock. Ako ang bali ako halos nag-aalaga ng mga yan eh.
Mm, yung nakalagay ka na. Ah, ikaw na rin palang, ah, oo.
Oo.
At si Kagawad minsan ay busy sa ano.
Oo, kasi minsan eh, pag siya wala eh, hindi siya ako nagagatas.
Mm. Ikaw na rin. Mm. Tingnan niyo ito po.
Hindi naman malimit. Kumbaga, pang, ano ba, pag siya may pinupuntang seminar, ay di, ako ang
Mm. Aalaga.
nag-aalaga.
Oo, kumbaga yung pinakaano niya. Ito. <clears throat> Ito po yung mga paanak niyo ito, bili din?
Ito, bale, ang inahin nito, nabili ng ninong ay may anak. Siya naging anak.
Oo.
Ay siya nga ang anak na dala-dala.
Oo. Oo.
Ngayon, ay pinaiwi nila yan. Pinaiwi.
Oo.
Ngayon, eh, parang kinailangan yata ng may iwi ang pira.
Oo.
Di, pinuli sa amin.
Pinahublian.
At yun namang inahin niyan, ay nagmatsura na.
Mm. Ah, pinalaki na lang.
Nagmatsura na, pinaltan. Tapos ibinili uli, na sa kanila uli.
Ah, kumbaga pinalitan na lang ng ano.
Pinaltan lang uli ng ano.
Oo.
Ito pala kumbaga, mag-inahan siya binili o buntis?
Mag-ina.
Mag-ina, ah.
Ay 70, 75 plus ang bil dyan eh.
Mm.
Ngayon eh,
Yun naman pala.
maliit. Kaso maliit pa, parang di pa walay nung mabili yan eh.
Mm.
Nung sa akin.
Oo, tapos ito po ito ipaanak niyo na rin 'to dito?
Yan naman.
Ah, ito
Eh, galing din yun sa paiwihan eh.
Ah, paiwin din?
Paiwi din.
Oo.
Kaso, isinauli din. Siguro kailangan din ng yung siguro kaya naghahanap buhay ang tao eh, para sakaling
Pera, oo. Kumita, oo, 'pag may emergency.
emergency, hindi may madudukot.
Oo, oo, sa baka.
Ay di, sinauli.
Oo, talaga pinahublihan na lang din.
Pinahublihan na din.
Mm. Basta ang pakain na pare-pareho ano, may oo, silage.
Pare-pares yan. Yan eh, tulad yan, diyan.
Oo.
Papakain niyo yan sa sa umaga, paalmusalin.
Oo.
Tapos sila naman eh, malawak-lawak naman din itong napapaglawigang ito.
Oo.
Ay di, nilalawig ko na laang. Tapos eh, sa hapon, akin papakainin, akin ko. Kakakuti ko na uli yan dito.
Mm.
At kasabay yan ang pagpapakain yan.
Ah, talaga sabay-sabay sa lahat.
Sabay, no, baga sa ano, magsisimula ako ng alas 2 ng hapon.
Sa kumbaga'y Oo.
Pagkatapos magmisa ng giling, hindi aking papakainin yan. Ako din papakainin yan. At ang ninong naman, hindi siya magagatas siya.
Mm.
Sa mga bandang alas 3.
Ah, kumbaga mm. Yun pala, kumbaga ito pala'y lahat ng alaga niyo dito isa ang pakain, walang
Isa, oh, maliban na lang sa kalabaw na yun.
Sa kalabaw at yun talaga ay walang pagkain nun. Ayan, ah.
Eh, kung anong madilim siya na lang niya diyan, ay di, siya na lang niya <laughs> kakainin.
Mm.
Ay dati na yung nangangain din eh, biti umayaw, ay di.
Mm. <chuckles> At hindi siya lagay talaga ano ba parang, Damay din.
Pero kung siya nangangain, ay di, si bibigyan, ay ayaw umayaw eh.
<laughs> Dito pala kagawad ang pakain niyo pala sa mga lahat po ng alaga niyo pare-pareho?
Oo.
Ah, maganda pala at kumbaga'y
Nagkakain pala sa cattle concentrate.
Oo.
Pag grower, di grower.
Pag sa mga yan, grower,
Mm.
Pag dairy,
sa mga inahin.
Mm.
di dairy cattle concentrate.
Yun palang ano nila dito, ang ganda ng farm ni kagawad dito. Tingnan niyo po, pati ang kagandahan dito kanlong siya tapos may mga talian ng mga baka dito.
Maraming salamat po sa panonood mga Talongs TV. Sana po ay nagustuhan niyo ang video natin sa araw nito.
Ayan, oh.
Doon po sa may mga katanungan dito sa ating farm visit sa mga patabaing mga bakang ganito, pwede po kayo mag-comment below para naman masagot natin at mapunta itanong natin kay Kagawad. At abangan niyo po yung ating part 2 na ating video dito po sa mga gatas ng baka ni Kagawad, yung mga Holstein at Jersey mga baka. Kaya pa-share po na ating video at sana po ay huwag kayo magkalimutan mag-subscribe. God bless mga Talongs TV.